Ay, dito po. Good afternoon, sir.
Taas mo yung shirt mo.
Ano nangyari sa inyo, sir?
Dito kami.
Ano to yung nagbuhat ako ng mabigat tapos may
Oh, sit down mo na.
Upo ko dito.
Wala pwede kang pagkain niya.
Pero yung unang ano nito, nadulas ako
Urong ka dun.
sa likod ng truck.
AJ, loko.
Tumama ito.
AJ, loko.
Pero may nung isang taon pa yun. Pero hindi naman siya yung ano, kala ko ano lang.
Hindi, asan yung mga files nyo? Tingnan ko.
Ayun na yung
Ano ka mo mo? X-ray mo.
Nahihirapan kayo, umupo. Nahihirapan din kayo.
yung hita.
Ilang araw ka na bang ganyan?
<laughs> Ano, nag-start to noong January.
Hindi pa naman malala. February na yan lumala, kuya.
Oo, February na nung mga ano. Nandito naman yung certificate.
Yung papel.
Straightening. Ay, naku, nabangal yung sa may ano ah. Ito, matindi. Nandito. Itong nasa ano na to, L1.
Pakita mo yung papel. Ibigay mo yung papel.
Ito kasi sa x-ray, kulang ano nito, kulang ano, kulang, hindi, kulang detalye makukuha natin dito.
Total.
Ang nakalagay lang dito, no fracture, no dislocation, no evidence of scoliosis.
Yan na.
Pero, yung mga disc na ano, nasisira.
Hindi nakikita.
Ayan oh. No evidence of fracture or subluxation. Okay, these space are intact. No scoliosis. Pero ikaw, good? Pero mahalaga rin may x-ray para makita natin kung nagkaroon ng fracture. Pero yung sa kanya, mga nerve yan, mga nerve, mga ligaments, annulus, vertebral body.
Ugat. Tapos,
Yan. Sige, tanggalin mo muna to.
hawakan mo nga. Umupo ka muna kasi. Umupo ka bata kasi.
Sige, higa kang patagilid.
Ilapag mo. Tatlo pala to.
Ano yung isa? Tingnan ko isa.
Dalawa lang kasi nakikita namin. Ha? Hindi ko alam. Ano ingay?
Sige, higa kang patagilid.
Tama.
Ilapag mo nga, lakad ang pukin ko.
Higa kang patagilid. Yung komportable ka muna. Sige, higa ka.
Ito yung
Yan, ganyan. Higa ka lang muna. Okay ka lang sa ganyan? Hindi kaya.
Kaya naman, sir.
Nakaka-straight ka naman yan, Chill. May straight ka na lang.
Hindi, tagilid nga eh.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, matagilid.
May gagawin tayo eh. Yan.
Buti nag-reply kayo sa ano sir, sa YouTube. Yung meron akong naku ano number sa Antipolo yung ano. Hindi, nakuha ko siya sir sa video niyo, may details, contact number kanya.
Antipolo yung ano.
O yung binigay na address.
Address.
Hindi yun sa amin. Minsan may sumasabay sa ano, kaya kailangan hanapin nyo ako. Pag
Sabi
Eh
hindi ako.
ko nga sa kanya, tingnan mo kung legit, baka mamaya bali-bali ka pagbalik.
yun nga sir, buti nga nagsabay yung
Kaya nga, kasi iba yung nasa Antipolo. Minsan may mga nagsasabotahe, sumasabay sa comment. Kunyari, nag-comment ka, PM, tapos may sisend sa'yo, iba yung lugar.
Oo.
Eto, hindi naman Antipolo to eh.
Mm.
Caloocan to. Baka ang hanapin nyo palagi ako, si 3M kamo.
Eh buti nga doon sa YouTube na nag-comment ay yung nag-reply kayo doon sa YouTube.
Sino nag-forward sa'yo nun?
Hindi, nasa YouTube yun, naka-details.
Kaya nga, sino nag-forward ng YouTube na yun sa'yo? Pinasa lang yun sa'yo eh.
Sa kanila, ano, vlog, sa kanila. Ano.
Oo nga, pinasa lang sa'yo yung vlog na yun eh.
Mahirap kasi.
Kaya,
Basta ako ang hanapin nyo. Hindi kami saan, wala kaming branch dyan, wala akong branch dyan, isa lang ano, clinic. Wala ako sa Antipolo. Dito lang ako, hindi ako pumupunta ng Antipolo. Iba yung manghihilot doon, baka maano kayo.
Pwede ba yung...
Maloko kayo, hindi ako yun.
Eh, diretso ko sa mga kapatid mo to ah.
Relax lang. Kabilang side. Mga ilang araw, 3 to 4 days, mag-aano na yan. Pahina na ng pahina. Tapos tuturuan kita ng ano. Kita mo yung ano mo, hindi ka makalakad, hindi ka makatayo.
Nag-therapy po yan siya, kuya.
Nag-therapy pa siya.
oo.
Opo. Ngayon din sa Olivares Hospital.
Saan?
Ayun,
Tapos ng paghihirap mo rito, huwag ka nang bumalik doon. Dapa.
Laki na ng nagastos ko rito sa...
Huwag ka nang bumalik doon, ha? Sunod na linggo. Ano ngayon, Merkules?
Oh, sir.
Mali, Merkules, balik ka rito. Pakita mo sa akin kung ganyan ka pa rin. Tatlong pitik lang to. Nakakapito na kayo. Meron pa siyang 5.
Opo.
12 binigay sa kanya. Ito, tatlong pitik lang to. Baka nga hindi pa umabot eh.
Sana nga, kuya.
Baka hindi pa umabot ng tatlong pitik. Alright, massage mo bro.
Tapos may tuturo ko sa'yo, araw-araw mo gawin, ha?
Opo, sir.
Yun lang. Para hindi na tayo umabot ng tatlong pitik. Pero kung isasagad natin, tatlong ano lang yan. Tatlong bira lang yan. Miyerkules, balik kayo ulit dito, ha?
Ah, sir.
Pero
Vlog mo nga, sabi ko, iba yung mukha mo dun sa vlog at saka yung nakita niya. Sabi ko, hindi nga yan magkamukha eh.
hindi. <laughs> Baka magkamali kayo, basta ang hanapin nyo si 3M. Ako yun.
Tapos sabi niya sa akin kahapon, Fairview daw. Bakit Antipolo tong number nandito? <laughs> Sabi ko gano'n.
Hindi nga ako yan, sinasabotahe nga kami.
May address lang sila eh.
Alam nyo na ngayon kung sino sumasabotahe. Nagko-comment sila sa video ko sa YouTube para mai-send sa may panood yung mga videos nila. Tapos, isi-send yung location nila. Kita nyo, lumabas na yung location, Antipolo. Sila nagpatunay niya, no?
Antipolo, tapos may Avocado Street pa.
Hindi ako taga Antipolo. Dito lang ako. May mga sumasabotahe eh. Malamang yung link nilang kinoment. Link.
Siguro, kasi siya lang nagbukas eh. Tapos nakita ko na yung video. Kasi yung matanda na babae, yun yung nakita ko. Tapos yung mukha mo. Hindi yan yung mukha ng pinanood mo, <laughs> sabi sa kanya.
Tihaya ka, sir. Tihaya, sir.
Kaya sabi ko magdala tayo ng damit mo eh, kasi basa. Basa yung likod eh, hindi nagpapadala.
Sige, tihaya ka.
Kaya mataas yung balakang sir, mabilis lang. Okay po.
Nakapatong naman yan sa unan lagi yan.
Baba. Yan, luwagan mo lang ha. Easy mo lang. Inhale, exhale lang. Okay, inhale. Exhale. Thank you. Diyan ka lang. Tanggalin mo, Roy. Yan, diyan ka lang muna. Ngayon, sir, pagkagising mo sa umaga, ganun lang, oh. Tag-isa lang, ha? Tapos yan, mga 3 hanggang 4 na araw, diretso na yung lakad mo. Di ba pag umuupo ka, hindi mo kaya halos?
Oo, sir.
Kaya gusto mo humiga na kagad eh. Kasi may naiipit.
Mm.
Mga 3 araw, diretso na yung lakad mo. Pupunta ka rito na may natira pang konti. Pero yung kagaya kanina,
Oo, magiging konting diretso na ako. Mabilis na, oo.
may straight na yan, may straight na yan. Sisingaw na yan. Roy. Sisingaw na yan. Basta Miyerkules magkita tayo ulit. Kailangan masunod yung interval na yun para makita nyo kung na improvement.
Okey, sir.
Okay? Pagtatayo ka muna, pansamantala, tagilid ka muna. Tagilid. Tukod mo yung siko mo.
Tukod. Tukod.
Oh, tapos baba mo to. Sige, tukod mo yung siko mo. Sige. Yan. Sige po. Tapos, pag nakatayo ka, pagka sa umaga, tayo ka.
Diretso.
Ganito. Ganyan, oh.
Yan, kabila side.
Taas mo yung kamay mo.
Lakasan mo lang ng konti. 1. 1, kabila. 2. Ganyan lang. O, upo.
Diretso kasi.
Tapos bumili ka lang ng pau. Ganyan-ganyanin mo lang ng pau.
Ah, sir.
Tapos yan, mga ilang araw nga yan, dire-diretso ka na yan. O, tingnan mo, lumakad ka ngayon. Lakad ka.
Diretso kasi, oh, iupo.
Lakad ka. Lakad ka dito. Ano sa tingin mo? Ano mas maganda?
Yung ngayon.
Maganda na.
Ngayon o kanina?
Ngayon.
Hmm?
Ngayon.
Magkita tayo sa Miyerkules ulit. Hindi na yung mga nararamdaman mo, finish na yan.
Parang masakit na siya dito.
Okay? Tapos, yun nga, pagising sa umaga, sir. Lakasan mo, yuko ka ng konti. 1, kabila. 2, ganyan lang. Okay? O, upo ka. Asan na yung ano mo? Ibalik natin.
Maybe.
Nangyari? Ha?
Carry mo na yan.
Galing mo na yan.
<laughs> Carry mo na yan.
Susunod na linggo, kita tayo ulit. Hindi na yan ganyan. Yan. Nakakahinga ka ba?
Ha? Mas mataas pa nga po yung kailangan niya niyan eh.
Ganun ka nga, ganun ka. Sir, ganun ka. Ganito ka.
Finish.
Okay naman? Lakad ka.
Diretso. <laughs> Parang pinipigil pa niya lang yung paa niya.
Lakad. Kaya? Kayang umuwi? Or masakit?
Masakit pa.
Masakit pa. Anong sa tingin nyo mas maganda? Yung ngayon or yung kanina?
Yung ngayon, sir.
Ngayon pa.
Oo.
Miyerkules, hindi. Ganun talaga. Magkita tayo ulit sa Miyerkules. Pero yan, pag uwi nyo, pag nakapahinga na siya, dire-diretso na yan. Giginhawa na yan. Subukan mo nga humiga. Tingnan mo nga kung makakalatag ka.
Puro higa lang kasi ginagawa niya niyan sa bahay eh.
Higa ka nga.
Ito, ang higa mo niya sa unan.
Eh, yung una, no? Sige, higa ka nga.
Sa unan.
Tignan ko nga.
Baliktad kasi yun.
Sige, higa ka.
Takot na takot siya eh.
Masakit kasi yan. Sige, ilatag ka lang. Yan.
Ibaba mo yung ulo mo.
Baba mo yung ulo. Yan. Wala naman nakatukod.
Ano?
Ang ibig sabihin, kaya mo ilakad, wala nakatukod. Okay lang.
Okay lang, sir.
Okay na yan. Yan ang palatandaan pag okay na. Kasi pagka wala ka sa ano, tatabigin ka niyan eh. Kasi hahanapin mo yung ano, posisyon.
Ay, yung parang may gumagasgas, sir, gano'n.
Oo. Nakaganon. Kahit nakalatag ka. Pero pag nakalatag ka na ng ganyan, nakaplat ka ng ganyan, walang tumutukod. Rest na lang yan. Okay, tapos Miyerkules magkita tayo ulit. Okay, sir?
Okay, sir.
Kita nyo naman, dumating si sir dito ng ano eh.
O di, tiis lang, sir. Kailangan mo lang na, ano, tatlong pitik lang yan dito. Okay?
Okey, sir.
Hindi nga lang ako eh.
Yan, tumo yung ano. Sige, huwag ka lang maligo today, ha. O sige, biyahe na kayo.
Uy,
Upo ka na muna doon.
saan mo kayo magbayad, kuya?
Diyan lang po.
Okey, thank you, sir, ah.
Bumili kayo ng pau, ha.